Bakas ng kabayo. So yun, what's up mga kabatang Poging SG? Ganda ng dagat, oh. So nandito tayo ngayon para manguha ng mga bakas ng kabayo para iulam natin mamaya. So yun. So nakikita nyo to. Ano? Ayun. Andun sa dulo, doon tayo mamaya mangunguha ng bakas ng kabayo. Dito na nga tayo ngayon para manguha ng mga bakas ng kabayo. Wala tayo kasi maulam ngayon eh. Ayan. Yan mga kabatang Poging SG, oh. Dito tayo mangunguha. Kung alam nyo yung mga bakas ng kabayo, malalaman nyo na ngayon dito. Ayan oh. Ito, masarap din to. Kaso sobrang hirap nito tanggalin eh. Yan, masarap yan din. Ito din oh. Yan, masarap yan. Oh. Dito tayo mga Poging SG. Medyo malalim nga lang ang tubig eh. Hindi na natin makita. Ah. Ito ang tinatawag ng bakas ng kabayo. Ayan oh. Yan. Ito. Kung tawagin dito sa Batangas, bakas ng kabayo. Kung alam niyo yan guys. Yan. Yeah. Hanap pa tayo. So yan na nga mga Poging SG. Yan na nga yung ano, yung bakas ng kabayo.